Hello guys, pag-usapan natin yung tungkol sa aming mga alagang baboy. Actually, nakita niyo yung update ko nung last time. Bali, October four ako nag-start ng grower. So, November, nag one month sila nitong November ng grower. So, target market day is on uh, December seventeen or December twelve. Depende sa maubos nila yung feeds na bagong bili namin. So, um, mahigit na sila isang buwan guys. Pero, tumitimbang na yan sila. Nung, nung last uh, two weeks ago, tinimbang sila. Meron na tumitimbang dyan ng sixty-two kilos at meron ding nagtitimbang dyan ng seventy kilos. At saka may sixty plus din. At saka parang ang liliit nila tingnan, pero ang bibigat nila. Kasi last time nung nag uh, benta kami, isang, isang ano lang yun, wala pang one month na pakain dun sa mga baboy guys. Din, kasi uh, matanda na kasi mga baboy na yun, kailangan talaga ibenta na mga nasa five months mahigit na. But that time, hindi kami naggagamit kasi ng feeds kasi nga um, feeling ko dahil sa dahil magkakaroon ng A S F, <laughs> kumain ng feeds, yun yung mga nasa isip ko nung time na yun. So, nung pinakain sila namin ng feeds guys, maliliit sila tingnan, pero umabot sila ng sixty-four kilos. So, itong bagong feeds na tinatry ko is, ayaw ko munang sabihin kasi hindi ko pa talaga nakita yung actual na result. So, makikita natin after ng pagbentahan na kung, mag, kung ilan yung, kung ano yung progress or ano yung uh, magiging resulta ng ating, um, kumbaga ito is parang uh, tinatry pa din namin. Hindi pa din namin one hundred percent sure. At saka guys, yung, uh, yung sa kabilang kulungan naman na, na pito is um, mas bata sila kumpara dito sa uh, pito na sa kabilang kulungan din kasi hindi sila magkakapatid. So isang buwan yung pagitan nila ng pinanganak.
Hindi oh, hindi oh.
At talaga yung katawan nila guys, parang biglang nagiging siksik at sulit din. Nagkaroon ng kurba. Dati wala kaming, yung dating baboy na yun, puro lang tiyan, walang balakang. So nakita nyo ngayon mayroong forma yung, yung balakang nila. Parang ang ganda nila tingnan. So yun guys, yung update ko bali sa December uh, fifteen or twelve. Um, yan na yung target date ng pagbentahan namin ng actually sixteen heads lahat sila. Pero yung dalawa is gagawin kong inahin dyan. Mga F one din sila. Yung nanay nung gagawin namin inahin is nanganak ng sixteen. Uh, pero fifteen lang yung didi niya. Pero nanganak siya ng sixteen. Kaya nakakatuwa din. And then, yung isa naman dyan is hindi talaga bumababa sa sampu yung inaanak nila. Mayroong twelve, thirteen. Tsaka, ang probability naman na mabuhay sila is parang almost uh, nine percent or aabot din siya ng uh, ten percent, I mean one hundred percent Tapos kadalasan is nine point nine percent. Kaya parang gusto ko din yung mga baboy na to guys. So, sana lang pinagbutihan ko yung mga time na yun. Kasi hindi ko talaga alam na mayroong uh, pera sa baboy.
Hindi oh, hindi oh.
Dahil nga marami ding usap-usapan na ganito ganyan, hindi ako nakinig. I mean, nakinig ako dun. Kaya uh, nag-focus ako sa ibang bagay. Pero at kasi guys, kita nyo man yung baboy natin, ang gaganda. Siguradong meron na tayong kikitain guys. Hanggang sa muli update. Thank you so much. Bye-bye.